That's it. So we got breakfast here as usual. Broccoli, um, charcoal chicken. We have also here um, steaks. Yeah, with mushroom. And that's my coffee. Okay, that's it. Time this time is six thirty-six in the morning. So, ang ginagawa ko, simula ng bakasyon, pag mayroong akong enough time, gumigising ako ng maaga para pumunta dito sa seaside. Kasi unang-una, ang ganda ng ambience dito and uh, napakaayos. So, itong food ko, galing pa sa restaurant, then inuwi ko, pinainit ko, then dinala ko dito sa seaside. Hmm, samantalahin ko na habang nandito. May mga nagme-message sa akin, personally, ewan ko ba kung bakit ayaw nila mag-message sa aking YouTube, pero okay lang. At ilan sa mga ito ay kakilala ko na ang pangit daw ng sounds ko and uh, yung aking light. Dapat daw nag-upgrade daw ako ng aking sounds and lights. So, <laughs> sabi ko naman, ang pananaw ko sa buhay, pag meron akong gusto or meron akong gagawin na nakakabuti sa akin o sa ibang tao, kailangan mag-umpisa ako sa pinaka-basic. Let's have coffee. Hindi ko kailangan yung bago pa ako mag-umpisa ng aking pagbablog, kailangan ko ng magandang cellphone, kailangan ko ng magandang lighting, and other stuff. Hindi ako ganun. Kasi unang-una, nasanay na ako doon sa mga simpleng bagay. Kung may gusto akong gawin, eh mag-umpisa ako sa napakasimpleng ba- mga bagay. Ganun lang yun. Hindi ako katulad ng ibang tao na pag mag-umpisa sila, halimbawa sa pagbablog, katakot-takot yung kanilang gamit. I mean, mga high-end na gamit. So, kung talagang gusto mong mag-umpisa, kung may gusto kang gawin, isang bagay, at nangangailangan ka ng makinarya mo, I mean, materials mo, para sa akin, <clears throat> excuse me, hindi ka dapat mag-uumpisa sa mga branded na bagay.
Bakit? Tulad ng mga sinasabi ko noon, hindi ba tayo makapag-umpisa ng isang maliit na bagay o ng isang bagay na hindi rin tayo pwedeng gumamit ng mga simpleng bagay? Kailangan simplihan muna natin. Then eventually, pag nag-boom yan, saka ka na lang gumamit ng mga bagay na mamahalin or high-end. In this way, meron tinatawag na balanse. Sa pagninegosyo, ganun din. Oy, mga negosyante dyan, huwag kang ma-overwhelm sa pagtatayo mo ng iyong negosyo, lalo na sa physical store. Napakaganda ng mga gamit mo, napakaganda lahat-lahat. Pero hindi mo inaral una yung produkto mo, yung market mo. Then eventually, calm down. Bakit? Hindi kumita. Kasi inuna mo muna yung mga bagay-bagay na materyales na magaganda, na magagarbo, high-end, kumbaga, branded, at hindi mo inaral yung iyong market. Hindi mo inaral ang iyong niche. Hindi mo inaral ang iyong produkto or service or services. O diyari na. So, para sa akin, sa lahat ng bagay na gusto kong gawin na involved dito ay mga gamit as may machineries, nag-umpisa ako doon sa pinakasimple. Isa nga, sa mga katrabaho ko sa isa kong trabaho, yung dating laptop ko na Toshiba, sabi niya, "O sir, itapon mo na yung laptop mo. Hindi mo na mapakinabangan yan. Itapon mo na doon sa dagat para at least eh, bahayan ng, ng mga isda." Pero pabili lang naman. Kasi lumang-luma talaga, pero nagagamit ko pa. Sabi ko naman, okay pa to sir. Pwede pa naman. And uh, of course, yung ginagamit kong cellphone ngayon, nako, pag nakita nyo, sobrang luma. Yung aking mouthpiece, pag nakita nyo, sobrang local. So, bakit ako gagamit ng mga high-end or branded or original na mga bagay as may machineries, kung pwede naman kung may ibang paraan at gagana naman. Gumagana naman siya kahit local pa. Kaya muli, pag mag-umpisa tayo sa mga bagay-bagay and it involves a lot of things, machineries, materials for you to execute it, my advice starts with very simple things, unbranded materials, local. Yun lang yun. Kasi, para sa akin, nasa testing ability ka pa lang kung gagana ba o hindi. Kaya lahat ng mga bagay na to, dapat makontento tayo sa mga maliliit na bagay, sa mga cheap na bagay. Kasi once na sinanay mo yung sarili mo ng ganun, hindi ka maghahanap eh. Halos lahat ng mga Pilipino ay maluho, kahit pa ito ay hirap na sa buhay, maluho pa rin. Kaya naman natin i-break yan. Nasa sa atin din naman, lalo-lalo tayo mga magulang, kasi pag nakikita sa atin ng mga anak natin yun, mga kabataan, na hindi tayo maayos patungkol sa pananalapi, sila magiging ganun din. Pag nasanay tayo sa mga bagay-bagay o gamit na hindi masyadong kilala, na hindi branded, local, pero maayos. Kaya minsan, yung satisfaction kasi eh, doon tayo minsan nagkakamali. Kapag hindi tayo satisfied sa isang bagay o mga bagay-bagay na ginagamit natin, ano ang ginagawa natin? Nag-upgrade. O kaya biglang bumibili ng mga original na bagay, branded. Ngayon, pag nagsawa ka, itsipwera mo. Ngayon, bibili ka ulit ng mas high-end na mga bagay. So, I consider it as addict. Na-addict ka sa mga bagay-bagay na hindi mo naman talaga kailangan. At hindi magandang bisyo yun. <laughs> Ewan ko. Yun yung common knowledge sa ating mga Pilipino pagdating sa pananalapi. Mahilig tayo sa mga material na bagay. Well, pwede yung sabihin sa akin, bakit hindi kayo mahilig? Ayaw mo ba? Aba, siyempre, hindi ko ayawan yan pag libre yan. Sino bang aayaw? <laughs> I'm just kidding. Look, sa lahat ng mga bagay talaga, kapag ka may gusto tayo na makamit at involves dito yung mga bagay-bagay o materyales, machineries, on our way, ay kailangan natin yon. Huwag. Huwag tayo mag-umpisa ng ganun. Kung may paraan na gumamit ka ng mga bagay-bagay na hindi naman talaga kailangan nyo mamahalin, mga local lang, gamitin. Ang naobserbahan ko kasi, yung uh, sinasabi ko sa inyo kanina na satisfaction, hindi tayo nasa-satisfied, yun ang problema. Since kumakain ako dito, parang pagkain lang din yan. Pagkakain ka ng kain, kain ka ng kain, gabuto ang kinakain mo, every few hours, kakain ka na naman. Aba, ma-addict ka talaga, hahanapin ang sistema ng iyong katawan. Sana po gawin po nating lesson ang ating napag-usapan at ang ating narinig. Hindi yung kapag kanatamaan tayo ay talaga naman nag-resist tayo in a different negative ways. Hindi magandang ugali yung ganun. Kung alam natin may pagkakamali tayo sa mga bagay-bagay, aminin natin, napaka-importante yon. Aminin natin at ayusin natin, hindi yung nagre-resist tayo. Okay, I'm done eating. So, salamat po sa inyong panunood.